Pinuri ni National Capital Region Police Office o N C R P O Regional Director Police Major General Edgar Alan Okubo ang mga pulis ng Parañaque matapos na maaresto ang limang Chinese national dahil sa umano'y illegal detention sa Okada Resort, New Seaside Drive, Barangay Tambo, Lungsod ng Parañaque. Ayon nga sa ulat na nakarating sa tanggapan ni General Okubo, isang C C T V footage ang nireview ng security at surveillance team ng Okada Manila ang itinurn over sa Parañaque City Police Station, kung saan kinilala mga, ang biktima na si Lin Ming Xia E. Remulla, thirty-three years old, ay illegal na ikinulong sa room fifteen zero two five ng nasabing hotel mula alas onse singkwenta ng umaga hanggang alas kwatro kwarenta y kwatro ng hapon ng Marso singko, twenty twenty-three. Itinuro ng biktima ang mga naarestong sospek na sina Jiang Lincheng, twenty-five years old, Hua Xiaoshu, thirty years old, Li Xinwan, thirty-two years old, Jing Pei, twenty-four years old, at Chen Ligyang, thirty-six years old. Ayon sa biktima, ang mga sospek ay humihingi ng five hundred thousand pesos bilang bayad sa kanyang utang at kapalit ng kanyang kalayaan. Dinala ang biktima ng mga sospek patungo sa exit para sumakay ng sasakyan. Sumigaw ang biktima sa tulong ng mga security guard, kaya nagresulta sa pagkakaaresto sa mga sospek. Maharap naman sa kaukulang kaso ang mga naarestong sospek. Dagdag pa ni Okubo, anuman ang nasyonalidad ng parehong biktima at mga salarin, hindi ito kukonsintihin ng kanyang pamunuan upang mailigtas ang iba pang posibleng biktima sa mga abusadong dayuhang mamamayan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.